Karon akong ipakita kaninyo kung unsa ko kagwapo, ay este kaning lugar nga Pulang Yuta, kung unsa diay ni siya kagwapo or kanindot aning lugara. Kung bag-o pa ka diri sa akong Facebook page, ayaw kalimot og share og follow sa atoang Facebook page. Karon mga bro, atong ipakita kung unsa kanindot kining lugara, no. So before ta nianhi diri atong Trail for a Cause diri sa Pal-ew, nakakuha na tag footage nga perti kanindot diri nga lugar katong wala pa yung mga tawo kaayo nga nanglantaw diri sa Trail for a Cause aning Barangay Pal-ew, Pulang Yuta, Tanjay City, Negros Oriental. Kung makita ninyo mga bro, perti kanindot sa lugar, perti ka uh, kanang kuan kaayo nga makita nimo ang Bais City, Tanjay City, kay naa ka diri sa pinakabuntod, no, diri sa Tanjay City mga bro. Kung makita nimo, hilom kaayo ni nga lugar diri mga bro, kay perti jud kanindot og kaning sagbot ga green green pa. So naay mga nangutana mga bro kung unsa daw, ngano daw gitawag ning Pulang Yuta nga ang yuta daw diri dili man pula. So kung makita ninyo mga bro, tinuod man nga dili pula ang yuta, pero wala ta kabalo kung unsa yun ang tinuod nga istorya ani nga lugar nganong gitawag ni siyang Pulang Yuta. So mga bro, kani nga lugar perti jud kanindot. Pwede kang mo suroy diri sa ilahang viewing deck, no? Naa sila viewing deck diri sa Pulang Yuta mga bro, na makita nimo ang Manjuyod, Bais City ug ang Tanjay City. Perte jud kanindot diri mga bro, perte lang kabugnaw, kinahanglan lang magdala mo og uyab ay este jacket mga bro para dili mo tugnawon aning lugaraha. Kay grabe jud katugnaw samot nag mabuntag kanang magfog, grabe katugnaw mga bro, munang magkurog-kurog jud ang inyong itlog diri mga bro. Munang kung moari mo diri, mosuroy mo aning lugaraha, pangandam na mo daan og baga nga jacket or dili dala inyong uyab mga bro para naa moy halog-halogon. Eh.